Sa pagsikat ng bagong araw, tayo'y muling binigyan ng Diyos ng pagkakataong mabuhay at gumawa ng mabuti. Halina kaibigan, samahan mo akong ihandog ang buong araw na ito sa Panginoon. Ang bawat paghinga, bawat hakbang, at bawat gawain natin ay maging handog ng pagmamahal at pananampalataya. Sama-sama nating ialay ang ating puso't kaluluwa sa Diyos na nagbibigay ng lahat. Aming Amang Diyos, na mapagmahal at makapangyarihan sa lahat, sa pagsikat ng liwanag ng bagong araw, muli kaming lumalapit sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba at puspos ng pasasalamat. Salamat po sa panibagong pagkakataon upang mabuhay, upang magmahal, at upang gumawa ng mabuti. Ang bawat paghinga at bawat tibok ng aming puso ay tanda ng iyong dakilang biyaya. Panginoon, sa umagang ito, inihahandog namin sa iyo ang lahat ng aming gagawin, lahat ng aming plano, at lahat ng aming pangarap. Naway ang bawat salita na aming bibitawan ay maging kalugod-lugod sa iyo. Ang bawat hakbang na aming tatahakin ay naway patungo sa landas na ikaw ang nagtakda. Turuan mo kaming hindi lamang magtrabaho para sa aming sariling kapakanan, kundi upang laging maisaalang-alang ang kabutihan ng aming kapwa at ang kaluwalhatian ng iyong pangalan. Hinihiling namin, O Diyos, na ikaw ang maging gabay ng aming isipan, ilaw ng aming mga desisyon, at lakas ng aming katawan. Kung kami man ay haharap sa mga pagsubok at pagod ngayong araw, ipaalala mo sa amin na ang aming tunay na kalakasan ay nagmumula sa iyo. Naway maging mapagpakumbaba kaming tanggapin ang lahat ng hamon at matutong isuko ang lahat ng aming pasanin sa iyong mga kamay. Ama, puspusin mo po ang aming mga puso ng pag-ibig, kapayapaan at kasigasigan sa paggawa ng mabuti. Naway maging inspirasyon kami sa iba at magsilbing ilaw sa mga taong nangangailangan ng pag-asa. Hinihiling din namin ang iyong proteksyon para sa aming pamilya at mahal sa buhay. Panginoon, buong puso at buong kaluluwa naming iniaalay ang buong araw na ito sa iyo. Gamitin mo kami bilang iyong mga anak na tapat at masunurin, at nawa sa lahat ng aming gagawin, ikaw lamang ang mapapurihan. Aming mapagmahal na Ama sa Langit, kami ay lumalapit sa iyo sa pagsisimula ng bagong araw na ito. Dala ang pasasalamat at pananampalataya. Salamat po sa liwanag ng araw na nagbibigay pag-asa, sa bagong buhay na aming tinanggap, at sa pagkakataong muli naming maipahayag ang aming pagmamahal sa iyo.
Ngayong umaga, Panginoon, iniaalay namin sa iyo ang lahat ng aming iniisip, lahat ng aming gagawin, at lahat ng aming plano. Naway ang bawat salita na aming babanggitin, bawat gawain na aming haharapin, at bawat desisyon na aming gagawin ay maging kalugod-lugod sa iyong paningin. Hinihiling namin na ikaw ang siyang maging sentro ng aming araw, ang patnubay ng aming isip, at ang lakas ng aming katawan. Panginoon, turuan mo kaming magtrabaho ng may kasipagan ngunit may kapakumbabaan. Gawin mo kaming masunurin at handang maglingkod hindi lamang para sa aming sarili, kundi upang makatulong at makapagbigay ng pag-asa sa aming kapwa. Hinihiling namin na ang bawat hakbang namin ay iyong samahan upang kami makaiwas sa maling landas at manatili sa direksyon ng iyong kalooban. Kung dumating man ang mga hamon at pagsubok ngayong araw, bigyan mo kami ng tapang na magtiwala at humawak sa iyong pangako. Kung kami man ay mapagod o manghina, paalalahanan mo kami na ang tunay na kalakasan ay nagmumula lamang sa iyo. Naway ang lahat ng aming gawain ay maging handog ng pagmamahal, pananampalataya at pasasalamat sa iyo. Ama, iniaalay namin hindi lamang ang aming mga plano at trabaho, kundi pati na rin ang aming mga pangarap at ang buong direksyon ng aming buhay. Hayaan mo po na ang lahat ng aming pagsisikap ay magbunga ng kabutihan at maging kasangkapan upang maitaas ang iyong banal na pangalan. Panginoon, Ikaw ang simula at wakas ng lahat ng bagay, kaya't buong puso naming inihahandog ang araw na ito sa iyo. Naway sa bawat dulo ng aming gawain ngayong araw, maipahayag namin ang papuri at pasasalamat sa iyo lamang. Amang Diyos na mapagmahal, salamat sa panibagong umaga na iyong ipinagkaloob. Ang liwanag ng araw ay paalala ng iyong walang hanggang pag-ibig at ang bawat paghinga ay tanda ng iyong kabutihan. Sa araw na ito, buong puso naming iniaalay sa iyo ang aming sarili, ang aming isipan, aming mga gawa, aming mga salita, at maging ang aming mga pangarap. Panginoon, gamitin mo po ang aming buhay bilang daluyan ng kabutihan at liwanag. Naway ang aming mga kamay ay magbigay ng tulong, ang aming mga salita ay maghatid ng pag-asa, at ang aming mga hakbang ay magdala ng kapayapaan. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng aming ngayong gagawin ngayong araw, ang aming trabaho, aming pag-aaral, aming negosyo, at lahat ng bagay na aming haharapin.
Kung may mga pagsubok man na darating, turuan mo kaming huwag matakot kundi magtiwala na Ikaw ang laging gumagabay. Kung kami man ay mapagod o manghina, palakasin mo kami. Kung kami man ay magduda, patatagin mo ang aming pananampalataya. Nais naming ang lahat ng aming gagawin ay magbunga ng kaluwalhatian para sa iyo at maging pagpapala sa aming kapwa. Ama, puspusin mo po ang aming puso ng pagmamahal at kapayapaan. Naway maging malinaw sa amin na ang bawat tagumpay at pagpapala ay nagmumula lamang sa iyo. Ialay namin ang buong maghapon bilang sakripisyo ng pasasalamat at nawa sa pagtatapos ng araw ay masabi naming nagampanan namin ang iyong kalooban. Sa lahat ng ito, O Diyos, Ikaw lamang ang aming hangarin, Ikaw lamang ang aming pinupuri, at sa iyo lamang namin iniaalay ang aming buong buhay. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, ito ang aming dalangin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, salamat sa pagkakataong inihandog namin sa iyo ang aming buong araw. Naway sa bawat hakbang na aming tatahakin ay makita ang iyong liwanag at maramdaman ang iyong paggabay. Kaibigan, naway dalhin mo ang dasal na ito sa iyong puso at maging paalala na ang lahat ng iyong gagawin ay may kabuluhan kapag ito'y iniaalay sa Diyos. Pagpalain ka ng Panginoon sa buong maghapon. Amen.